Hello, hello mga katigeng. <laughs> Mag-almusal na tayo. <laughs> Ang walang kamatayang oatmeal na may granola at saka yung walang kamatayang uh, mayonnaise. At ang ating panulak ay yung walang halong biro, brewed coffee decaf na walang pampatamis or pampalasa, lasang coffee lang. At saka itong pure honey, alam naman natin lahat na mapupunta dito sa oatmeal. Ayan, isa lang. May nakita ko nag-iwan dito ng ano isa, kaya lang ay eh, eh, hindi ko na ilalagay. Iwanan ko na dyan. Ayun na, nag-iwan doon. <laughs> Mga tao talaga. Kumuha ng sobra-sobra tapos iiwanan. Okay, okay mga katigang. Wala na tayong gagawin pa kundi kumain. Mag-almusal na tayo mga katigang. Bye-bye.